Sa gani nga lugar diri? Laguna. <laughs> Okay, Amerikana dayo. <laughs> Puti kay ka sa akong kamera. Puti kay kong kamera ron ba? Hello mga lalabs, welcome back to my channel, channel, Chanel Princess H Q Vlog. Nandito tayo ngayon sa Laguna, Whampoa. Ang ganda ng view dito mga lalabs. Oh. Yan. Emergency vehicle access. Be care of emergency vehicle. Wow, ang ganda ng building tingnan, no? Yeah, look at the building. Hmm. Ito yung Laguna. Walang tubig yung ano nila, oh, pool. Pool. Fountain pala. Walang tubig. Ganda ng flower, mga lalabs. Look at the seaside of Laguna in Whampoa, Whampoa. Laguna in Whampoa. Ang ganda mag-ano dito mga lalabs, mag-exercise at saka mag-jogging, no? Sige, mag-jogging na din. Nindot kayo jogging diri, oh. Wow, ang ganda mag-jogging dito mga lalabs. Ang galing. Pwede po ka mag-live diri, day. Mas nindot diri mag-live. Wow, ang ganda ng ano, oh, dagat bluish. Bluish o gray? <laughs> Magbaktas ako dito padulong, oh. Diri sa ka, oh. Dito na nato ni ano.
Pwede man ka mag-jogging dito.
Sige, jogging ta. Init-init ra tas tong balay dito, eh.
Sa sa park.
May pa mag-jogging ta. Nadala tagtagay. <laughs> Day, jogging dala tagay. <laughs> Asa lapit? O gani no, purple siya. Mga lalabs, I make it this one so you can see the Whampoa, Whampoa Laguna, Hong Kong. It's so very nice place to to jogging jogging <laughs> to jogging jogging. Yeah. And look at the building, so high. Taran. Nan. Yeah. Look at the new building, oh, the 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 purple one. That's the new one. And oh my goodness, kanindot maning lugaran. Eh, kanami may swimming. Day, pwede man day ta mosulod dito oh. Barko oh, re barko. Eh barko na ginahimo pa na siya day or gina ano sakyan na gid na siya nga barko. Ay hindi man niya barko, oy murag speedboat. <laughs> Parang timang lang. Okay, let's go there over there, this side. Oh, meron na nga nag-jogging day. Day, ako cellphone di day ha. Uy. Cellphone dira. Oh. Lagayan ng ano, tripod. Oh, this one. Taran, look at this one. Ano yun mga lalabs, tingin niyo? Pag may dumadating, dyan sila sumasakay. No? Oh, ano yan? Pag nagpa-party, kasi may mga upuan din, oh. Parang maliit na bangka. First time kong mag-vlog ngayon dito sa... Oh. Ay, ito na, nakita ko na talaga. Nandito na ako sa harap ng bangka. Maliit na bangka, yan. Tingnan niyo. Ang ganda pala mag-jogging. Ala, si Lola, oh, nang, nang, namimingwit ng isda si Lola. Ayan, namingwit siya ng isda. Si Lola. Si Lola. Namimingwit ng isda si Lola. Oh. Pwede pala mamingwit ng isda.
Jogging. Pasok tayo dito. Please, no dogs. No dogs daw dito, no dogs. Huwag ka pwedeng magdala ng dog. Dog. Oh, park pala ito, park. Ala, dito pala yung basura, oh. Oh, this one. Ang init. Wala, ang haba. Ang haba ng tower. Ano to dito? Ano nga natin dito mga lalabs? Oh, yeah, yeah. Ito pala yun. Park pala to, oh, pambata na. Park. Ikaw ang nagbigay gaya sa akin. Ang ganda ng view. Ang ganda ng view mga lalabs. Ang ganda dito mag-jogging, naka-live ka. Ay, next time magla-live pala ako dito, magja-jogging ako. Kasama ko si Lady Baby Vlog. Lady Baby H K Vlog. H K Vlog. Go na tayo mga lalabs. Go na tayo. Naghihintay yung kasama ko doon. Ang likot ng kamay ko. Pasensya na mga lalabs, ang likot ng kamay ko. Eh, katakot mahulog yung cellphone ko dyan. Ayan mga lalabs. Oh. Naku, pag mahulog cellphone ko dyan mga lalabs. Oh, sweet naman nila nakainggit. <laughs> Sana all. Ayan. Ang ganda dito mga lalabs. Napakahangin. Ang ganda. Tapos walang init. Oh, see? This is, you can see only here, this one in Whampoa, Hong Kong. Laguna. Laguna Bay. Laguna. Yan. Namo may nag-jogging na. Kasi ang ganda dito mag-jogging.
Hmm, tingnan nyo. Tingnan nyo mga lalab. Shout out sa mga Team Rockstar dyan. Shout out to Honig B, Joy Vlog T V, Lorna Magday, Erlinda Mix sixty Vlog, and Glory's Kusina. Kasama ko. <laughs> Park na pala doon, Day. Park. Ano pangalan ng lugar na to, te? Ah, Laguna. Akala ko, akala ko Laguna Bay. Laguna Verde pala. <laughs> Ito lang yung seaside ng Laguna Verde. Ah, Laguna Verde pala mga lalabs. Hindi pala Laguna Bay. Parang nasa Manila lang Laguna Bay. <laughs> Yan. Wow, maganda mag-jogging dito. Hmm. Alam, may mga ba- bato-bato dyan, oh, mga lalabs. Oh. Nilagyan nila ng mga bato. Balik tinambakan nila ng dagat. Ayan, oh. Ayan, oh, tinda- tinambakan nila, nila ng bato. Yan. Ganon sila. Ganon sila kagaling. Puta. Uy, nakakatakot ang dagat mga lalabs. Hindi ako marunong lumangoy. Uy, ay, nakakatakot. Ayoko nga. <laughs> Okay, let's go na mga lalabs. Let's go now. Ayan mga lalabs. Oh, kung napansin yan. Wow. Parang galing ata yan sa ano, sa ibang lupalop dito sa may may Chim Chim Choy, Chim Cha Choi. Yang yang ano na yan. Ano, ano yung tawag niyan? Bangka na yan. Ayan oh. Wala na. Bye-bye, bangka. Ay, may tatarating na naman. Ayan. Sana. Oh, this one. Madilim. Oh, yan na. Maliwanag. Oh, saan galing kaya to sila? Dumaan sila dito sa Laguna Verde. Ayan. Ay, galing din yan sa Tsim Sha Tsui. Papunta silang ano yan, Fortress. Oh.
Ay, dyan nga pala yung ano nila. Oo nga, sa ano yun, sa Star Beach. Diyan pala yung ano nila. Diyan, dyan sila titigil. Ayan, bye-bye. Ayan, doon sila pupunta. Ayan mga lalabs, oh. Diyan sila pupunta, oh, yan. Diyan yung isang bangka, oh. Sinasakyan nila yan ng mga tao din sumasakay dyan para sa punta sa ibang area ng Hong Kong. Yan. Ay, sorry masyado. Masyadong maano kamay ko.